Hindi na napigilan ng dating aktres na si Andi Eigenmann ang magsalita hinggil sa panibagong isyu na ikinakabit sa kanila ng partner na si Philmar Alipayo. Ngayong araw, May twenty-seven, naglabas ng kanyang statement si Andi, sa pamamagitan ng isang I G story. Inilahad ni Andi na walang problema sa kanya kung nakikipag-usap sa iba ang kanyang partner na si Philmar. Malaya din umano si Philmar na makipagkaibigan, makipag-inuman paminsan-minsan at hindi niya umano pinagbabawalan ang partner na makipag-chat kanino man. He can go out with his friends, go drinking every once in a while, and chat with whoever he wants. No harm in that. Aniya pa, ang hindi umano maganda ay ang ginawa na pag-i-edit ng video upang pagmula ng negatibong balita, para lang sa ilang atensyon sa social media. What's shameful is purposely posting and editing a video to cause a stir, disturbing the peace of people and dragging them into their negativity, just for some social media attention. Magugunitang nag-viral ang video ng content creator at negosyanteng si Crissa Liaging nakausap si Philmar. Topless si Philmar at parang may itinatanong sa kanya si Crissa. Caption ng uploader sa video, "For how many weeks staying here in Siargao, finally I saw you." Umabot kaagad ng maraming views ang video, pero binura ito ni Crissa. Nire-upload niya ito, na may kaparehong caption ngunit sinaliwan niya ng kantang Weak ng American R and B vocal trio S W V, at isinama rin niya ang tanong ng isang netizen na, bakit dinelete yung video with Philmar? Binigyan ng mali siya ng netizens ang nasabing video, pakiramdam kasi ng ilang netizens, may flirting na nangyayari sa video. Komento ng isang netizen, ang music et. Sure Jod et, hi, please don't break Andi's heart. Ang music man sad ni maet good, ayon naman sa isa pa. Sabi pa ng isa, ba't ako yung nasasaktan para kay Andi, kahit sabihin pa natin na tropa, or kung ano pa, eh may asawa yung tao. Kunyar na lang, ikaw yung nasa side ni Andi, komento pa ng isa, please don't break Andi's heart, as a married woman, selos talaga ko, kung asawa ko yan, baka naisako ko na. Mag-overthink na ba si Andi, saad ng isa pang netizen. Pinanood ko yung video, and girl, those two are clearly flirting with each other. Their eyes and body language say it all, komento ng isang netizen. Samantala, tila may pahayag si Crissa sa nasabing issue. Sa kanyang post, nakiusap si Crissa na huwag lagyan ng malisya ang pakikipag-usap kay Philmar. Inamin pa niya na wala pa sa kalingkingan ng ganda ni Andi kung ikukumpara ang hitsura niya. Nagbahagi si Crissa ng video clip niya na may caption, ayaw ninyo butani ug issue, ang pagstorya namo ang Philmar. Wala rata ka, kumingking, sa kagwapa ni Andi. Huwag niyong lagyan ng issue ang pag-uusap namin ni Philmar, wala ako sa kalingkingan ng ganda ni Andi.
Ito marahil ang sagot niya sa sinabi naman ng isang netizen na, "Don't you dare seduce him. He is living peacefully with his family." Sa kanyang Facebook account, nag-share si Crissa ng post ng isang art card ng isang Facebook page tungkol sa viral video nila ni Philmar. Sabi niya sa caption, "Dili na lang ko makigstorya ani. Hindi na lang ako makikipag-usap."